Dahil meron palang isang babae, ano ba to? Babae ba to o lalaki? Itong sabi nga, nagpakilalang ah, empleyado raw ng Department of Justice na nagpakita pa ng peking pirma ng isang opisyal ng IACAT.
Opo, ito po ay nangyari sa October ten, no? Uh, doon sa Terminal one, isang babae, around thirty years old po siya.
Okay.
Uh, nag-attempt siya, aalis siya papuntang uh, Singapore, magjo-join daw siya bilang isang sa entourage ni ano ni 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 Usec T, considering na admin staff daw siya.
Mm-mm.
Uh, kaya kung, kung government,
Usec, si Usec T ay ano po, ah, taga Department of Justice, tama po?
opo, opo siya po yung pinaka in charge ng IACAT, ng Interagency Council Against Trafficking.
Opo. Opo. Opo.
Andun po sila sa Thailand ngayon dahil nag-a-attend about sa trafficking, no?
Opo.
At uh, ginamit ng babaeng to considering na sinasabi niya na admin staff siya at pag government employee, kailangan ng travel authority. At nagpresenta siya ng dokumento na pinirmahan ni Usec T daw.
Tama po.
Pero na napag-alaman natin, peke itong uh, kanyang uh, travel authority, nakita natin very inconsistent even sa sa logo, sa pirma, which alam naman po namin kung anong nanggagaling na travel authority from Department of Justice, considering na kami ay under din ng Department of Justice.
Mm. Yes. Tama po.
Yan po nakita namin at uh, ang uh, isa yan sa nakita ng ating officer, very good na ang ating officer ay very ano, vigilant, at sa primary inspection na pa lang, nang nagpresenta itong babaeng ito, nakita na yung inconsistency at uh, tiningnan natin.
Mm.
At upon verification talaga, nakita natin na siya ay hindi naman talaga papuntang Singapore. Yung kanyang purpose ay pumunta ng U A E sa, sa Dubai para maghanap ng trabaho.